Gusto mo bang malaman kung paano maglagay ng picture sa video? Kagaya nito? Tara sa CapCut!
I-open nyo lang po ang inyong CapCut app, new project, select video.
Gusto mo bang malaman kung paano maglagay ng picture sa video?
Hanapin lang po dito kung saan nakaturo yung kamay ko sa itaas. Doon po tayo maglalagay ng picture.
Kagaya nito?
Sa ibaba, tap nyo lang po yung overlay. Tapos hanapin nyo po yung picture na ilalagay nyo. At ngayon, hanapin naman po natin yung transform para po paliitin itong picture para po hindi matakpan yung video natin. Ngayon po, hawakan nyo po yung gilid, i-drag nyo lang po para mag-resize. Paliitin lamang para magkasya sa itaas. Check nyo na lang po sa itaas kung okay na. Ilagay nyo lang dyan para matapat po siya. Tapos, balik po tayo. I-delete po natin yung part na hindi na kailangan. Maglagay naman tayo ng thumbnail. Tap nyo lang po itong cover para makapaglagay ng thumbnail. Paano maglagay ng picture sa video? Select lang po ng kulay. Dito po, piliin nyo yung text format na hindi naka-pro. Ayusin lang po natin. Save nyo na po. Export na po natin.
Gusto mo bang malaman kung paano maglagay ng picture sa video? Kagaya nito? Tara sa CapCut!